Kaberks, so ito yung masarap nilang brisket. Pero kita nyo naman yung mga pagkain nila, no? This is only for twenty-five dollars. Nakita nyo ba yung letter C, Tagalog? Sana'y manatili ang kapayapaan sa daigdig. Hinaot nga ang kalinaw mapatigbabaw sa yuta. Language natin yun, di ba? Eh, meron pa ditong Ilocano. Sapay makatati kapya agtalinaid iti rabaw ti daga. Ayos! Mga kaberks, nandito kami ngayon sa may Fancy Fades at pinagupitan natin si Angelo. Ayos! Ganda ng gupit na ka. Bumata ka ng ano na ka, isang ligo.
Isang ligo.
Isang ligo. <laughs> So, ang vlog namin for today is bonding namin mag-ama. At sabi ko, punta kami ng Okotoks, papasyal kami. Sabi niya, ano tayo doon? Magti-Tim Hortons. Siyempre, hindi ko sinabi na doon kami magla-lunch. Doon sa masarap na kainan doon. Ayos ah! Ang pogi ng anak ko ah, mga kaberks.
Hmm.
Oh, anong gusto mong buhok? Ganyan na nakababa o nakataas?
Parehas.
Parehas.
Para iba naman yung ano, ibang style naman.
Ibang <laughs> style naman. Ayos ba mga kaberks? So tara mga kaberks, samahan nyo kami. Papasyal kami ngayong araw sa Okotoks.
Okotoks.
So punta tayong Okotoks.
Ba't tayo kakanan?
Ha?
Ba't tayo kakanan?
Eh, pupuntahan lang ako dyan.
Okay. Parang kainan yun.
Ano yun? Big Sky?
Oh.
Big Sky Barbecue?
Kala mag, kala magti-Tim Hortons lang tayo.
Oo nga.
Oh, asi Tim Hortons dito?
Regalo ko sa iyo yan.
Ay.
Dito tayo magla-lunch.
Wow. Dahil ba mabuting estudyante ako?
Dahil mabuting estudyante ka at saka ano, wala lang. <laughs>
Treat niyo lang ako?
Ititreat kita dito kasi nakapunta na kami dito ni Tito Mango.
Mhm.
At nung nagpunta kami rito, nagustuhan namin yung lugar. Sabi niya, dadalhin mo si Angelo dito. Sabi ko, oo, kasi ang ganda ng lugar dito.
Oh.
Dahil magugustuhan mo ang pagkain nila dahil sa mga barbecue yung mga pagkain nila rito.
Favorite ko yung mga barbecue, mga ka-Berks.
Mga karne-karne, di ba gusto mo?
Mga kaibigan. <laughs> Ay, speaking of kaibigan, miss you all. <laughs>
<laughs> So kakain tayo dito at ititreat natin si Angelo dito sa Okotoks na puro karne yung mga available nilang pagkain. So tara.
Gutom.
Tara na!
Kaya ako niyaya dito si Angelo para makapag-bonding kami mag-ama. Di ba, nak?
Uy! Uy!
Ang bango no, nak!
Amoy siga!
Amoy siga talaga. Mamaya silipin natin paglabas natin kung ano yung itsura ng barbecuehan nila. Tingnan mo, ang ganda, oh.
Namimiss ko tuloy yung ano.
Di ba? Tapos yung mga karne nila rito, oh.
thirteen dollars yung burger nila, oh.
Hmm?
thirteen dollars. Ay, fifteen pala.
fifteen dollars ang apat. So, four dollars each.
Brisket burger.
So, maraming tao ngayon dito sa loob. Nakita nyo naman kanina sa parkingan. Puno yung parkingan nila. Tapos pwede rin mga to go, yan oh. Mga order na to go. Masarap daw yung barbecue nila rito. Ang orderin natin yung platter. Yung kompleto na. Yun yung in-order. Nakita mo ba yung video namin ni Tito Mango nung ano? Nag-vlog kami dito ni Tito Mango nung summer. At in-order namin yung platter. Hindi mo maubos eh. Pag isa ka lang, so pandalawang tao na yun. Ito lang na. thirty-nine ninety-nine. Oh, ito na lang. Hungry Man. Dalawang Hungry Man. No.
Huh?
Dalawang Hungry Man. Ayan na yung sa atin, nak.
Kain to, sir?
Thank you.
Ito sa inyo.
Oh, tas kuha ka na ng mga sauces doon.
So,
Meron sila ditong spoon and fork. Ito na yun, nak.
oh? Oh.
Nakuha ka ng sauce.
Saan?
Ito. Ah, pakipush nga, anak.
Ito? Asan?
Well, kunin mo lahat yan, okay lang. Pasensya na mga kaberk, sobrang ingay ng mga katabi namin. Ah, isang grupo kasi sila galing sa trabaho at dito sila nag-lunch. Pero kita nyo naman yung mga pagkain nila, no? This is only for twenty-five dollars pero sobrang dami. Talaga mae-enjoy mo yung mga karne dito, tapos meron pa silang kasamang salad dito. Ang kinuha ko is, ah, Caesar salad. Pero may mga choices sila ng sides, ah, macaroni, mashed potato, fries, mga ganon.
Mukhang ayaw na yung ribs ah.
Alin? Ha?
Oh, lagay nyo dito yan.
Ha?
Akin na yan.
O, edi sa'yo na. O. O, ayan. O, ayan. O, masaya ka na. Ha? O, ayan. Diyan ka masaya. Diyan ka magaling. Ah, magaling. <laughs> O, irarap mo na yan, nak. Alisin mo na yung buto-buto na yan. Tapos irap mo yan. Tapos hingi ka lang sa kanya ng tape. Ayun o, meron siyang tape. Yung waitress. Dapat ang wrap mo, patas, paslant. Para maraming space ang papel.
Paslan?
Oo.
Ganyan?
Tapos patong-patong mo na kasi pag wrap mo niyan, magpapatong-patong din yan. Oh, yan, ganyan. Oh, di ba laki ng space? Oh. Tapos, para kang nagra-wrap ng ano, ng gift. Yan, pag ganyan. Oh, tapos to. Tapos magkabilang side sa tabi. O, tapos hingi ka sa kanya ng tape. Tape. Yun na yun, ganun lang kasimple.
Just the one?
Thank you.
I'm actually gonna use this guy on the bottom. Yeah, I will grab all of them for you. I just I go split them, okay? Yeah, no, we're good.
Thank you very much.
Of course, Rex.
<laughs>
Do we want a refill on the Coke Zeros at all?
Yeah, we're okay. Thank you.
We're okay?
Are we going to pay here or...
No, I can bring them to you. Am I splitting them or just all on one?
Okay. All one, yeah.
All on one?
Thank you. Ang inabot ng bills natin is seventy-three dollars, no? Uh, twenty-five dollars yung isang order ng Hungry Man. Tapos, may drinks pa kami in order at saka, syempre, yung tip natin para sa waitress. So, yun, lahat.
Ano?
Satisfied? Satisfied? May, may patugo pa siya.
May pa, may pa-giveaway pa sila oh.
<laughs> So, tara na mga kaberks. Busog na. Nakakatuwa yung mga restroom, bathroom nila. Ito yung mga pambabae. Tapos ito naman yung mga panglalaki. Oh, ayos. <laughs> Tara na, libutin na natin ang Okotoks.
Oops, sorry.
Thank you. Ano nak, gusto mo i-check yung barbecue pit nila? Pwede kang mag-ano eh, pwede kang mag-vlog dito sa labas. Oh. Wow.
Kumusta?
Uy, Pinoy?
Yeah.
Wow! Kaberks, Pinoy pala yung ano, si Kuya. Kuya,
Kasi, ah, sino to?
sino po ako?
Nagpa-vlog ka, di ba?
Opo.
Oo.
Chris Kusinero po.
Chris Kusinero.
Wow!
Oh, kumusta?
Sir, pwede bang masilip yung mga karne niyo? Bawal.
Ah, okay lang.
Okay, okay lang.
Oh.
Kaberks, so ito yung masarap nilang brisket.
Ito yung masarap naming brisket.
Yan. Pulled pork, saka brisket. Wow.
Ah, brisket to, brisket.
Sir, saan kayo sa Pilipinas?
Ah, Bicol.
Bicol. Matagal na kayo dito sa Canada?
Ah, ten years.
ten years.
Yeah.
Wow. Dito na kayo nagtatrabaho for ten years.
Ah, hindi. Ano lang. One year pa lang, mag one year pa lang ako.
One year pa lang.
Yeah.
Wow, kita nyo kaberks yung kanilang mga item. Talagang nanggaling sa pugon. Na, lutong kahoy talaga. Anong ginagamit nyong kahoy, sir?
Ah, nandyan yung, ah, ah,
Ano yan? Uh, apple ba o maple ba? O kahit na anong kahoy lang available?
kahit na yung ano mabili.
Yung nabibili lang dito sa market.
Oo, dinideliver galing ano, B C yata.
Ah. Oo. Ah, ayos. Dito kayo nakatira sa Okotoks.
Oo.
Wow. Oh, i-shoutout nyo na yung mga kaberks natin sa Bicol.
Shoutout sa mga taga Bicol dyan.
<laughs> Sipag ni Kuya, oh. Grabe.
Yan yung anak mo.
Opo, si Angelo po.
Si Angelo, oo.
Opo, nag-aaral po sa S A F.
Kasi, dati saan kayo?
<laughs> Opo.
Norman Well.
Opo, Norman Wells, alam na alam niyo ah.
Oh, ay, siyempre, nag-ano ako sa iyo, na, nanonood ako sa iyo eh.
Nanonood kayo sa akin. Maraming salamat, sir ah.
Oo.
O sige po, paalam na po ako.
Sige, ay, mga ano.
Thank you. Ayun, galing din po ako sa kitchen, nagtrabaho. Sige po.
Sige.
Salamat, sir. Ano po pangalan niyo?
Eric.
Si Sir Eric, mga kaberk. Si Sir Eric na dito sa Okotoks, dito nagtatrabaho.
Eh, follow nyo si Eric.
Dito nagtatrabaho sa barbecue pit at uh, kung gusto niyo siya makita, nandito lang siya sa kitchen. No po?
Oo.
Salamat, sir.
Salamat.
Ayos. Sipag ni sir, no? Galing. Kita niyo naman, mga kaberks, hanggang dito sa lutuan nila, Pinoy pa rin. Ayos! Nakaka-proud. <laughs> Okay ba, nak? Kaya pala masarap yung pagkain mo, nak eh. Lutong Pinoy pala yan eh. Oh. <laughs> Ayos. Kaya kung dadayo kayo dito sa Okotoks, madadaanan nyo muna tong lugar na to bago kayo makarating ng town mismo ng Okotoks. So, you can drop by, you can eat, you can explore. It's up to you, okay? Patunaw na rin yung snow dito sa Okotoks. Ito yung, ano eh, uh, messy talaga. Pagka patunaw na yung ice. Kasi nga pa summer na. Ang ganda ng area na to, oh. Kita nyo, tabing highway lang to. Pero lahat ng mga puno dito patay na talaga. Ito talaga yung mga patay na puno.
Tapos, baba tayo dito. Makakababa ba tayo dyan, nak? Mukhang sobrang dulas. Pero may usa dito, ayun oh. Kita ba yung usa? Ayun, ang laki ng usa oh. Gamitan natin ng zoom ng ating phone kung makikita natin. So dito tayo sa phone, tapos i-zoom natin kung makikita natin yung usa. Ayun oh. Kita nyo ba yung usa? Ayos, di ba? Kita dito. Pero ayun siya oh. Hindi siya kita oh. Sobrang liit niya yata. Pero pag nasa phone, oh, ayun siya oh. Kitang kita oh. Me! Me!
Kung ano eh.
<laughs> Pwede tayong bumaba, nak, pero dito tayo sa gilid dadaan kasi dito madulas. Saka maputik talaga. Para makita sana natin yung ilog nila rito. Dito. Daan tayo dito, nak, sa tabi. Nak, dito tayo dumaan sa tabi. Pwede naman dito siguro dumaan. Kaya lang dito rin tayo akit mamaya. Mahirapan tayo. Ayun pa, may usa pa dun oh. Yung mga usa dito, hindi mo pwedeng basta ano yan, uh, barilin or hulihin para lutuin. Merong mga hunting season at saka mga hunting places or area dito, hindi dito. So dito, bawal yung mga yon. So pinapabayaan lang yung mga yan dyan na nagkalat dito. Yun lang, minsan sa gabi or sa mga hindi inaasahang pangyayari, minsan nababangga sila. Kasi bigla na lang tumatawid sa highway yan eh. Ano nak, okay ka na?
May cho may mga chocolate dito.
Ha?
May mga chocolate dito.
Chocolate na galing usa.
Galing ko sa
<laughs> May mga ebak daw ng usa. <laughs> Lakad-lakad tayo dito sa river nila mga kaberks. Oh. Ganda rin ang river dito sa Okotoks. Tara doon tayo sa may bridge. Hello sir. Okotoks Peace Poles. Tingnan nyo kaberks oh. Meron pa sila ritong, nakita nyo ba yung letter C, Tagalog? Sana'y manatili ang kapayapaan sa daigdig. At meron din sila ritong Cebuano.
Ayan o. Kita nyo ba? Sorry. Hinaot nga ang kalinaw mapatigbabaw sa yuta. Oh, language natin yun, di ba? Eh, meron pa ditong Ilocano. Sapay makatati kapya agtalinaed iti rabaw ti daga. Ayos! Di ba? Ang daming mga language, mga dialects ng mga Pinoy, no? Merong Cebuano, may Ilocano, saka may Tagalog. Ayos. Tara, pasukin natin tong bridge nila. Isa sa mga famous bridge dito sa Okotoks. Sabi ng anak ko, Okotoks. So ito na yung kanilang downtown Okotoks, mga ka-bricks. Di ba? Okotoks! Nakuhanan mo nga ako, anak. Ay, ando na. Ah, Okotoks tayo, mga ka-berks. Ayos.
So yun na mga kaberks, yung lakad natin para sa araw na to. Kumain lang kami, nagpagupit si Angelo at saka namasyal sa Okotoks. Magandang araw po sa inyong lahat, Chris Kusinero at Angelo. Ang inyong kapamilya, kapuso, katropa, kabarkada at kaberks. Bye-bye!
Ano man ang hamon ng buhay, palagi ka lang sumabay. Piliin mo ang laging sumaya. Kay Chris Kusinero panalo ka. Di lang pagluto at sa kusina, sa adventure ay kasama. Sa lugar na kakaiba, halika na. Kay Chris Kusinero na. Halika na't sumama ka at manood. Mga matay mamamangha, di lang tiyan ang mabubusog. May mga lugar pa lang, ganito ang nangyayari.